Sa pagitan ng Pilipinas at
Kasi marami pang patayan.
Posibleng lumakas pa bilang
Sandigan ng katotohanan ng sambayanang Pilipino.
No read, no write daw, pero nasa ikasampung baitang na. Nako, paano kaya nakalusot ang mag-aaral na to? Ano pa kayang silbi ng no read, no pass policy kung baliwala lang naman to sa mga paaralan sa bansa? Alam niyo ba, suklam na suklam na ako na yung mga polisiyang pinaghirapan ng mga lawmakers ng bansa ay nawawalan lang din naman kasi ng saysay. Kasi kung iisipin natin, parang isang koleksyon ito ng mga gamit ng mga mayayaman. Nakadisplay lang, pero hindi naman napakikinabangan. Sa pag-aaral ng Functional Literacy Education and Mass Media Survey o FLEMMS, alam niyo ba na 7 milyong tao sa edad na 10 hanggang 64 ang binansagang illiterate? Diba? Nakapanlulumo. Kasi ibig sabihin lamang nito, hirap sila sa mga simpleng gawain, maging sa komunikasyon. Kaya hashtag foreshadowing nga ito kung maituturing na alam na natin kung anong magiging kalagayan ng sektor ng edukasyon. Kung kaya naman hashtag deja vu na lang parate kapag kulelat na naman ang Pinas sa PISA results. Pababayaan kaya ito ng pamahalaan o kikilos na sila upang hindi na tayo maging kahihiyan? Ako, si Apple para sa Boses, Boses, Boses ng Masa.